What is up, guys? For today's video, aray at dadayuhin natin aring bayan ng San Pablo, Laguna. At tuong napakadami daw ng ukayan dine ay balita ko laang iyawn. Ay dere tayo nandini na nga sa SM Santo Tomas, mga buseng. Ay talaga namang hapit ngayong araw ay pagkakahaba din nga ng aming biyaheng aray. Ay simula Lipa hanggang Santo Tomas ay 45 minutos din ang aming dinagos na iyawn. Ay dere nga't sumakay na kami pa San Pablo.
Masabi mo sa ating biyahe?
Gutom na.
1.5 hour na kami nasa biyahe. Ayan na kami, San Pablo na. 10 kilometers.
Ay sala ata ng impormasyon ang binigay ni ChatGPT at 45 minutes daw paparnay. Ay bakit gado naman nagtanong si BJ? Ay ari nga at tayo nandini na pa sa bayan ng San Pablo.
Dito na tayo, boss. San Pablo.
Wala dyan. 80% na eh.
Ay ano gang malas ng aming punta dinay sa San Pablo ay inubos na ng kabihasnan, ay butot balat na lang ay ang tinira. Ay 80% nga ay maigisad na kung may maganda ay wala na eh. Ay ari yung mga pinaglumaan na ata ng mga taong 1940s pa. Ay panahon pa ata ni Kopong-Kopong eh ang mga sapatos na are ay puro may mga sulsip na baga naman. Ay kay naman din ang aming puntang aray, lugi pa sa pinamasahe. Pero ayos laang at tayo naman nakapag-enjoy. Ay pagkakapurma naman sadya ng mga tao din ay hindi naman halata na mahilig sa streetwear. Ay kita mo ga naman ang pormahang iyan. Ay talo ang watout ng Lipa sa pormahang iyon. Ay direct lumipat na tayo ng ibang store. Ay nakakita ako din ng J1. Ay kaso nga laang ay may pakpak ata ang J1 na iyaw.
Parang may naamoy ako hindi maganda.
Ay kaya naman tayo lumipat na dinay. At sabi nga ay meron daw dinay sa loob ng market na aray. Ay titignan kung may mabibisaw. Walan dya, walan niya, wala steak. Ay uuwi ata ng luhaan sa Lipa si Jimboy. Ay walan dyong may balat ata sa puwet si paring BJ. Ay kinaman din wala kaming nakita dun ay sa daming iyawn. Ay ari pang nakita namin palaruan. Ay yan na nga sinasabi sa hula ni Tia Igmay. Kinaman din ng aming dagos na aray. Ay sabi nga ay ari na daw ang huling ukayan dinay. Ay aray at titignan kung may makikita sa huling pagkakataon ng ating buhay.
Eh, sinaid nga eh, boy eh. Kababait.
Naputi na.
<laughs> Naputi. Said eh.
Naputi na.
Parang may naamoy ako hindi maganda.
Ay dari nga po, at dahil wala kaming nakita ni paring BJ ay magjo-Jollibee na lang kaming dalawa. At nang kami ay mabusog naman at maramdaman ang pagkain at lasa ng Jollibee dinay sa may San Pablo. Ay siya, paano po? Hanggang sa susunod na lang ulit mga bossing. Thank you!